kahit magtumbling-tumbling si Colonel Acierto, walang pangalang Michael Yang na personality sa Davao Clandestine Laboratory. Mister Chair, nagsilbi ako ng thirty-eight years laban sa insurgency, anti-terrorism, kidnapping, at illegal drugs. Never na pumatong ako. Kaya kong tumingin kahit kaninong mata na wala akong pinerahan kahit kanino. Now, bakit ko daw kinlear si Michael Yang? two thousand four, kahit magtumbling-tumbling si Colonel Acierto, walang pangalang Michael Yang na personality sa Davao Clandestine Laboratory. Dahil kung kasama ang Michael Yang doon, dapat kasama siya sa kinasuhan namin. Umabot ng two thousand sixteen, wala pa rin Michael Yang. Now, tinanong ni uh, Honorable Congresswoman Luistro, si Colonel Acierto, ano ba ang report na ibinigay mo kay General, uh, kay Chief P N P? Ang sabi niya, si Michael Yang ay kasama ni Alan Lim at Johnson Chua. Johnson Chua is a personality. Kasama po siya sa kaso. Alan Lim is a personality na nahuli sa Cavite Clandestine Laboratory.